Wala. Okay. Ano po ang sinasabi ngayon? Ang sinasabi ng Department of Agriculture, gusto na raw po nilang palitan ng import rules.
Mhm, mhm.
Bakit? Kasi para maiwasan daw yung overstaying sa mga port ng imported na bigas.
Mhm. Mhm.
Anong gagawin nila? May mga additional requirement daw ng import permits. Ba? Hanggang ngayon ba kumukuha pa ng import permit?
Yes.
Sa bigas? Kala ko ba rice tariffication na?
Yeah, rice tariffication, pero you still have to get import permit para malaman kung ilan ang...
Ah, hindi pa nawala yung kitaan dito.
Hindi.
Hindi pa.
<laughs>
Para daw po hindi nabibinbin sa mga ports yung mga imported na bigas.
Overstaying ang tawag nila, oh. Imported agricultural products.
Overstaying.
Ayan.
Yan. So, ito sinisisi ni Secretary Tiu Laurel. Yang 20 million
Kilos.
kilos na ano lang yun, almusal lang natin yun.
Kilogram. Ano yan, ah? Ano yan, ah?
Napili.
888 shipping vans yan, ah.
So,
Hindi, may mga numero, pare. Maganda yung you trundle out those statistics, bro.
<laughs> may statistics ha.
Kailangan ng PCO yan, ah? PCO.
At ang sabi, ano sinasabi mo kanina?
Force majeure, force majeure.
Force majeure.
Dahil sa typhoons yan.
Wala tayong magagawa dyan.
Weather disturbances.
Acts of God.
So, now that, wow, that's really mabigat yun.
Alam mo, mabigat.
Kaya daw po na-delay dahil sa storms.
Alam mo, nagpapabigat dito later, pag as we go along.
Ano?
Yung ano eh, yung pagbaba ng presyo ng palay, baka biglang hindi na magtatanim. Eh, 85,
5 to 7. Lugi ang farmers.
oh, eh, 85 to 90% ng ating rice ano, supply local eh.
Yun na yung tubo nila, pare.
Hindi naman
Look, yun na nga.
Hindi naman imported eh.
imported eh.
Totoo.
Oh.
Ang galing nun. Gandang point yan. Eh, kinakakabahan tayo ngayon.
Eh di ko kakabahan tayo ngayon dyan. Oh.
Ay, hindi ba? Lalong lalala ang sitwasyon.
Pag ganyan ang nangyayari.
Pag hindi po nagtanim yan.
Oh.
Mm-hmm. Sabi po ni, kailangan daw ng closer cooperation with BOC at PPA. So, hindi kayo nagko-cooperate? Hindi, nag-uusap ba itong mga to kaya? Hindi.
Baka nagkikindatan lang itong mga ito, hindi nagkakaintindihan eh.
Kaya, kailangan pa nila na ngayon na mag-devise ng paraan para magkaroon ng cooperation between and among PPA, BOC, and agriculture. Alam niyo po, tawag-tawag lang yan eh.
Oh.
Kalokohan niya mga pinagsasasabi na yan na kailangan na mag-usap sila para magkaroon ng
Yung
Pareho kayo nasa gobyerno, hindi kayo magtawagan. Ano ba?
bang kung si Presidente, gagawin pa niyo si Presidente prop ninyo.
<laughs>
Di ba? Hindi, dapat si Presidente iba na
Nagpa-meeting ang presidente kasi nga pumuputok itong balitan to.
dapat si Presidente iba na ginagawa ngayon eh. Hindi yung nagpapamiting para kayo mag-usap.
Kasi daw matutulungan yung DA pag nag-usap sila ng customs at saka ng PPA. Matutulungan yung DA mag-monitor ng price at artificial shortage. Yan.
By the way, yung sinabi mo, meeting between and among, pare. Pare, mas mabigat yung may among na talaga.
Among lahat kayo.
Among na kayo.
Hindi, unang-una.
Between, nag-uusap tayo.
Pwede naman ko,
Among, lalapit ko na yung sinya ko.
sa ginawa ng Diyos, pagkagising mo sa umaga, pwede kayo mag-conference call agad eh.
Mag-aamong na tayo. Ay, mahina
May Zoom naman.
Anak ng toko na mga, kailangan pa bang
internet, baka sumasabit yung messaging.
Ha? Kailangan daw ng tweaking, kailangan daw ng closer monitoring.
Tweaking.
Oo.
Diyan tayo nayari sa tweaking.
At optimistic na ang president.
Matakot ka na pag nag-tweaking.
Ang nag-announce kasi ang PCO, optimistic daw ang presidente na bababa ang presyo ng bigas. Bababa pa. Ibig sabihin, bumaba na. Hindi pa ho bumaba, sabi ng PSA. Tumataas pa rin, although hindi na ganun kalakas. Tinignan ko yung mga presyo kasi. Pinakamura na yung mahigit 50 pesos per kilo. Yun yung wala na kakwenta-kwenta. Dati nasa 30 plus lang yun. Ganun kalaking difference. Yung mga special rice, 70 pesos.
Ah, oo.
Mga ganyan. So, ang laking problema nito na hindi natin, parang ang ating solusyon eh, lahat tungkol sa importation. Ito pa, pipirma na raw this week, sabi ni, ito naman galing sa Senado, mukhang ang tendency rin ng Senado eh towards importation. Pagalingin natin ang ating importasyon. Yun din nasabi kasi ni Balisacan.
The processes.
We have to learn maging efficient
Sa processes.
ang importation. Ayan. Hindi production. Pipirmahan na raw this week, sabi ni Francis Escudero, Senate President. Yung batas para yung smuggling, anti-smuggling. Importation na naman. Ano ba? Ang pangalan daw ng batas, Anti-Agricultural Economic Sabotage Act.
Doon nakatutok, ano?
Bukas daw po pipirmahan.
Oo. Ang ibig sabihin niyan, eh, pag ikaw ay nag-smuggle, economic sabotage na yon. Ayan, good luck sa inyo, makahuli kayo na smuggle.
Kayo PCO, may trabaho kayo mamaya. Ah. Kailangan i-ano nyo yan, i-tweak nyo yung messaging na yan para maganda press release bukas.
Nang,
Yung signing, yung anti-sabotage, ano. Para to put the fear of God into such smugglers. At
eh di lalo lalaki ang mga lagayan. Hindi ba?
Put the fear of God in them.
Meron naman batas eh. Meron naman batas. Ang gagawin lang nila, palalakasin, patataasin yung kaso mo.
Oh, yung hype.
Gagawing sabotage.
<laughs>
Eh di therefore, mas malaki ilalagay ko para hindi ako makasuhan.
Sabotage na. Para pag hinuli ka ng pulis, nako, yung swerving, ayon sa batas, ano yan eh. Yung medyo, uy, 2,000 na.
2,000.
Sir naman.
Ang illegal parking.
Oo, yung gano'n, oo.
Mamura-mura.
Ikokotan ka. Kinakabahan ka nung pag kinokotan ka na ng batas eh.
Oo, batas.
Diba?
Oh.
Oo.
Oo.
<laughs> Ginawa mo lang, ano, sabotage ka na.
2,000 na.
Sabotage.
Sabotage, patay ka na.
Sabotage. Paano kaya ito, pare? Anong, sana nga matuloy yung tie-up. Magkakaroon daw sila ng tie-up eh. DA, PPA, BOC.
Wow.
Wow.
Cast of thousands. Good yan.
Ha?
Eh, yung kumbaga sa pelikula, parang Cecil B. DeMille. Marami sila.
Para raw po maiwasan ang artificial shortage. Yan. Hindi local.
Artificial shortage, sabi mo nga ilang percent lang yan, eh, di ba? Ng total consumption ng bigas eh.
Oh, total consumption, rice consumption natin.
Mm-hmm.
Ito ang sitwasyon natin. Okay. Lip service ang nangyayari sa agriculture. Bakit ko nasabi yan?
Panlaban.
Ang lip service.
Panlaban. Ang panlaban natin sa agriculture
Aray ko, ang sakit nun ha.
Eh dada.
Service, ha?
problema.
Eh dada.
Samantalang sa MOPC speech ni Secretary, eh, binanggit niya yung modernization of agriculture. Yan ang thrust ng DA.
Hindi, tulog ba siya noon? Nananaginip? O ano?
Eh, ni-interview siya ni Tony Lopez, yun ang sinabi niya.
Hindi. Gising ha? Ganito ba ang sitwasyon? Ang hinihingi, para sa akin kulang pa yon, 500 billion na budget ng Department of Agriculture. Sa dami ng kailangan gawin, grabe po, masyado modern na ngayon ang rice farming elsewhere in the world. Dito sa atin, nandun pa rin tayo, yung
The same old practices.
magmula, ano siguro, nung tinayo yung Banawe,
Rice terraces.
<laughs> Tagal na, napaka-ancient.
yung Banawe Rice Terraces, the same process pa rin ang ginagamit natin.
Stone Age pa. <laughs> Hindi, hindi naman. Hindi naman.
Sobrang modern na sa ibang bayan. Kailangan natin talaga. Ang laki ng ating nakalaan na area ng ating agricultural lands sa production ng bigas. And yet, 3 tons ang average, 3 tons per hectare. Doon nga sa Bicol, meron sinasabi natin, 11 tons per hectare, 12 tons per hectare, ginakaya. Ito po yung nangyari. So sabi ng DA, para makaangat-angat tayo sa production, kailangan natin 500 billion. Anong ginawa ng Department of Budget and Management? Hindi, 200 billion ka na lang. Okay? Eh, yun po, hindi pwedeng dagdagan ng Kongreso. Di ba? Ganun yan, pare. Di ba? Kung ano yung nirekomenda ng Department of Budget na 200 billion, hindi, pwede mong bawasan yun, pwede dagdagan.
Basta you do not go above yung 6.3 trillion. Yun ang pwede kang mag-allocate, pwede kang mag-reallocate from the DA to ganito, from ganito, so gano'n.
Pwede ka mag-ganon-ganon. Eh, hindi ka pwede magdagdag. Oo. Kasi daw po, ang budget ng agriculture this year, 167 lang. So, ginawang 200. Eh, ang plano na yung diniscuss ni Secretary Tiu Laurel, ang gusto niya mangyari, 500 billion yung budget.
Oo.
Kung talaga seryoso tayo sa food production, dapat mag-sacrifice tayo sa iba.
Yeah. Okey. Mhm.
Flood control, bawasan natin ng konti yan.
Ay!
Hindi,
Intelligent, ha? Hindi pwede?
Flood control?
Hindi pwede?
Kailangan 'yan, importante 'yan.
ang dapat kasi na eto naman
Para sa mga
Ito.
eh, gusto lang natin makita kung ano yung plano para sa
Oh. Sa 500 billion.
Yeah, that's fair.
500 billion kasi ang sinasabi ng mga nasa budget eh, bakit hindi naman tayo government is not obliged to do the planting.
That's fair. Oh.
Ang gagawin ng gobyerno is to create this environment para maayos yung pag-ano. Ibig sabihin, pagtahi-tahiin mo yung ano.
Ayun.
Ngayon, hindi ikaw ang kailangan mag-workout.
Hindi ikaw kailangan mag-invest. Oo.
Private sector, dalhin mo sila. Bakit hindi natin nadadala yung Yes.
Oo. Programa-programa lang yan.
Bakit hindi natin nadadala ang private sector? Eh, yung private sector supposed to be 25% of their loanable funds, 20 to 25%, it should go to agriculture and agrarian reform.
Mhm.
Bakit hindi natin na ano yon?
Okay?
Hindi natin nadadala yon, yung 25% na yon.
Oo, hindi magamit.
Ba't hindi natin magamit? Eh, nagbabayad lang yung private sector na yan ng 8 billion pesos, 8 to 9 billion pesos ng penalty, hindi nila ginagamit yung loanable funds na yon.
Eh yun nga, pwedeng trabahuhin yun, pare.
Yun eh. Yun nga, yun ang ibig sabihin.
Kasi yung pera,
Yung penalty magandang bayaran na lang yun, eh, yun ang ginagawa.
Hindi, yun nga ibig sabihin ng ano, ng budget.
176 kayo last year. Ngayon 200 something kayo.
Oo.
Oo.
Kasi nakikita namin na hindi naman kayo dapat ang production.
Hindi naman kayo dapat ang magtanim.
Hindi na kayo dapat magtanim.
Programa lang how to encourage people to...
Oo. Yes, ganon.
Ayan.
Yung mga binibigay, yung mga ginagawa ni Presidente na nagbibigay ng seeds, etc., okay yon.
Maganda yung punto mo, pare.
Pero that's only for to stimulate the program.
Hindi buong rice production, pwede sagutin yung seeds.
Iaasa mo sa gobyerno, hindi. Yun ang ibig sabihin niyan.
Oo.
So, ngayon, meron kang,
Maganda yan. Eh pero pare, paano yung mga pagbibigay ng mga machine?
yun na nga.
Modern.
Oo, pwede yun.
Yun na nga, ang ibig, yun, ano lang yun.
Hindi mo naman siguro kailangan yung 300 billion doon.
Kagaya niyan, yung bang, we go back to our earlier, sinasabi natin, yung bang Bicol na yon, yung farmer, 11 hectares,
Oo, showcase.
11 tons per hectare.
Oo.
11 tons per hectare. Okay, showcase yan ha.
Showcase.
Anong naibigay niyo sa kanya? On his own ba ito o nagbigay kayo?
Wala. Walang binigay.
O, yung pala eh. Eh, bakit ito nakakagawa?
Paano niya nagawa yun?
Paano niya nagawa yon? Hindi naman kayo nagbigay ng seeds, hindi naman kayo nagbigay ng fertilizer, hindi naman kayo nagbigay ng irrigation water, hindi naman kayo nagbigay ng subsidy, hindi naman kayo nagbigay ng equipment.
Subsidy.
Oh, bakit niya nagawa yung 11 hectares?
Technique.
Yun na nga. Yan ang ibig sabihin niya. So, ibig sabihin, nagpursige siya. O paano nga gagawin na yung mga farmers natin and yung other...
How will you replicate that sa iba pang mga lugar?
Yes. At saka pag magpursige sila, bakit siya nagpupursige?
Oo.
Kasi kumikita siya.
Kikita.
Yan.
Eh, paano kikita kung gano'n ang importation?
Para bang lay the environment, okey.
Ang ating policy, eh, heavy on importation.
Iyon lang.
Parang lay the environment para ganahan yung tao at ma-inspira ang tao magtanim, oo.
Yes. Oh, ito ang tanong.
By the way, hindi pa po sumasagot si Secretary Balisacan tungkol dito sa issue ng Executive Order
'Di pa ba?
Oh.
62. He is being challenged. Paliwanag mo bakit hindi bumababa.
Bumababa. Hombre.
Hanggang ngayon po, tahimik. Ang isinusubo ang presidente ng PCO.
Oh. Piso.
Ang PCO, kinukot ng presidente, sabi daw ng presidente, tuloy-tuloy nang bababa ang presyo ng bigas. Ha? Bumaba na ba? At tuloy-tuloy na daw?